So tingnan nyo ang aking DMX 512 mga boss na program, para siyang mini pearl na movement. Ayan. Smooth. Kung gusto kang smooth na smooth, dito ka mag-add. Yan. Ayan. Pabilis. Ayan, pabilis ang movement. Ayan. Yo, what's up mga boss, and welcome back to my YouTube channel again, JimLgTv. So isang panibagong video mga boss. Mag-program po tayo sa ating moving head. So ito ang gamit ko mga boss, ang DMX nga 512. Then ang ating moving head mga boss is beam 230 at saka dalawang beam 4. Then yung isang DMX dito. So susubukan natin yung isang DMX mga boss, i-program natin yung mga moving head. So ito ang gamit lang na 512. So bago tayo magpatuloy mga boss, huwag mo naman kalimutan i-subscribe ang aking YouTube channel, JimLgTv, and click the notification bell para lagi kayong updated sa aking mga bagong videos. So huwag lilipat sa ibang channel mga boss, mag-program tayo kung paano i-shape ang ating moving head, saan siya i-point. So stay tuned lang mga boss. So ito ating gagamitin mga boss na pattern, yung paano siya i-shape ang ating galaw ng ating moving head. So ganito lang ang pattern mga boss, naka-square ang pattern, ang kaniyang point kung saan i-point ang ating moving head. So pasensya sa aking drawing mga boss. So ito lang ang nakayanan ko na i-draw. So dito si moving head mga boss, i-settings natin dito, ang address niya is 001. Then yung isa si beam 4 017, 017. Then yung isa 033. Then yung isa si beam 230 si 049. I-setting natin siya mga boss. Then yung isa nila mga boss, naka-invert isang moving head. Then yung isang beam 4 naka-invert din. So ito mga boss, naka-setting na siya dito sa 001. Then dito i-setting natin sa 17. Then yung isa is 33. Enter. Then dito mga boss is i-setting natin sa 49. So 09 And enter. So yan mga boss.
So mga boss, susubukan na natin i-program. So gamit lang ating DMX 512. So dito tayo mag-first mga boss, program. Ilong press natin ang program mga boss. So yan. Naka-blink na ang program dito na LED. So una tayo ni beam 230 mga boss. So ito ang channel niya, dalawa. So si beam 230 mga boss nandito sa scanner 1 at saka scanner number 2 kasi 001 at saka 049. So yan mga boss, gumagalaw na yung ating beam 230. So mga boss, uunahin natin si beam 230, pailawin natin. So nakasign si beam 230 mga boss nandito sa channel 1 at saka sa channel 4. So paano siya pailawin? So dito siya pailaw niya mga boss. I-open yung ilaw niya. Ito sa dalawang channel, sa 6, number 6 at saka number 7. So yan, nag-open na yung ilaw niya mga boss. Ayan. Ayan. Then ang galaw niya mga boss dito sa channel 1. Ayan, slider 1. Yun ang kanyang panning. Then yung tilt dito mga boss, yung tilt. Then si beam 4 naman, i-off natin si beam 230, i-off natin. So si beam 4, yan si beam 4 mga boss. Yan, gumagalaw na si beam 4. Then pailawin natin si beam 4 mga boss, dito siya mag-ilaw. Yan. Yan mga boss. Ganito ang si beam 4. Then mag-change kulay dito. So mas mahirap mga boss kung mag-program ka yung iba-iba ang moving head mo, iba-ibang brand. So dapat mga boss, dalawang beam 230 na Sunray. Sunray ang yung beam 230 ko mga boss. So dapat apat, yes, apat siya mga boss. Or beam 4, dapat beam 4 lang yung apat para hindi ka mahirapan ma-program mga boss.
So yan mga boss, mag-start na po tayong mag-program kung paano i-program ang inyong DMX 512 sa mga basics lang ng mayroong mga sound system. Then mayroong dalawang moving head or apat. Then ang gamit lang nila is 512 na DMX para sa pang disco-disco nila. So mag-program tayo mga boss kung paano siya i-program gamit ang ating pattern. Dito ang pattern mga boss, kung saan nakapoint ang ating moving head para maganda siya tingnan kapag na on na yung program mo sa DMX. So sundin natin ang pattern mga boss, yung square lang na pattern ang ating sundin para maganda tingnan ang ating mga moving head. Parang pang professional na galaw mga boss. So mag-start na pa tayo mag-program mga boss. So tapos ko na i-press ang ating program. So naka-blink na ang LED dito mga boss. So uunahin ko yung point si beam 230. So dito ako magsimula mga boss sa pang-apat na moving head. So dito ako magsimula kung saan siya i-point. So first mga boss, i-point ko siya dito mga boss. Ayan. Hahanapin natin. So dito nakasitting siya dito sa scanner dito. Then paggalawin natin. So yan mga boss, kapag ganyan ang point niya, so dapat mga boss, ipaharap ko siya sa likod yung tilt niya. Ayan. And then yung panning iharap natin sa atin. Ayan, para makakuha tayo ng shape ng square mga boss. Para makakuha tayo ng shape na square. Ayan, ganitong shape mga boss. Square na pattern. So, for example mga boss, kung hindi natin i-settings ang ating moving head. For example, yan, ganito. Then mag-shape ka. Mag-shape ka ng square. Hindi ka makakuha dito mga boss kasi naka-down na dito ang fader. Yan. Dapat iharap mo sa likod muna yung tilt. Yan. So nasa likod na ang tilt mga boss, and then iharap natin ang fan, ang fanning, iharap sa atin. So yan mga boss. So yung dalawa na lang ang aking iharap.
Ayan, dalawa na sila. So na-press ko na dito yung isang moving head. Ayan mga boss. Ayan, 0, din iharap sa likod. Ayan, iharap sa likod. And then yung panning iharap sa atin. Ayan, iharap sa atin mga boss. Ayan. So unahin ko si moving head number 4 kung saan siya nakapoint. So dapat mga boss, nakapoint si moving head number 4 dito sa na-point, dito sa down. Down lang, then sa left. Left na point. So i-off ko muna si moving head number 1 para hindi siya sumama. So dito lang si moving head number 4 lang ating ipagalaw. And then, ayan, nakadown na yan mga boss. Then, mukuha tayo na point siya dito sa left. Ayan. So, yan mga boss. Si number 4 dito na naka-point sa left. And then, i-off natin si number 4 para hindi siya sumasama. Then, dito naman tayo ni beam 4, yung number 3 na moving head. Saan siya natin i-point? I-point natin siya dito mga boss sa dito natin siya i-point kasi dito na si moving head naka-point, then si beam 230, then si beam 4 mga boss, dito natin i-point sa right. Right siya naka-point mga boss. So i-on natin si number 3 na moving head. Then hanapin natin ang kanyang point. Saan siya naka-point mga boss. Yan, naka-down siya. Then ang pan. So i-down muna natin mga boss. So mga boss, i-down natin si beam 4 mga boss. Diyan siya nakaharap sa likod. Then iharap muna natin dito mga boss. Ayan, nakaharap na ang pan. And then mga boss, dito tayo sa, ayan, dito naka-point si beam 4. So dito naka-point si beam 4 mga boss sa right. Dito siya naka-point.
Then i-off na natin mga boss. Then dito na rin tayo sa moving head number 2. Saan siya i-point? So dito natin i-point mga boss. Sa taas. Dito siya sa taas mga boss kasi si beam 4 nandito sa baba. So dito ang pangalawang moving head, dito siya naka-point. 0 natin. Yan, iharap natin yung panning para makakuha tayo ng square shape. Then nakaharap siya sa taas. Then dito sa right. So yan mga boss. Then sa susunod mga boss, si beam 230 naman tayo. Saan siya i-point? So dito natin i-point dito sa upper left. Kasi right si beam 4. So i-off natin si moving head number 2 or beam 4. I-off natin dito. Off. Para hindi siya sumasama. Then dito na tayo sa moving head number 1. So hanapin natin kung saan siya. So ayan. So diyan siya naka-point mga boss ang moving head number 1. So yan si number 4 dito, number 3 dito. Then si number 2 dito naka-point. So tingnan nyo ang moving head mga boss. Then si number 1, moving head number 1, dyan naka-point sa upper left. So i-off na natin ang moving head number 1 mga boss. Then i-press na natin si add. Add tayo dito mga boss. Merong post button dito na add. So move natin si yan dito. Makikita nyo sa inyong DMX na meron siyang MIDI add dito. So i-add natin. Then i-post sa scanner number 1. So add. Post tayo sa add. Add, then scanner 1. Ayan, nakasave na yan mga boss pag nag-blink na inyong DMX. So next mga boss. So hanggang apat lang tayo na sense buttons mga boss. Dito lang tayo na program. So hindi lang natin siya papasokan ng program ang 5, 6 to 8. So dito lang tayo sa apat kasi pabalik-balik naman yung rotation niya mga boss. So and then galaw. Saan i-point si moving head number 4? So dito na natin i-point mga boss sa upper right. Upper right na siya. So i-on natin dito. On.
So i-move na natin si beam 230 na pang-apat na moving head. So diyan siya nakaharap. Magkapareho ni moving head number 1. And then si number 1 mga boss, ililipat natin. So yan mga boss. And then i-off na natin si moving head number 4 dito. I-press natin dito mga boss, i-off para hindi siya sumasama pag gumalaw tayo ni beam 4. Ayan, then si beam 4 mga boss. So yung number 1 niya dito, then yung number 2 niya mga boss, dito na tayo. Then igalaw na natin. Oops, nasobra. So diyan siya ang point niya mga boss, si beam 4. Then i-off na natin. Off dito mga boss. Then dito na tayo sa pangalawang moving head. So naka-point siya dito mga boss. Dito sa number 1. Then number 2, diyan na siya mag-point mga boss sa down, sa right, then down. So i-down natin. Oops. Down, down. Down, down. Ayan. Naka-down na ang ating beam 4. So i-off natin dito. I-press ang scanner. Off. Then dito na tayo ni moving head number 1. So i-on natin si number 1. Then ang point niya mga boss is dito sa number 1. Then pag number 2 niya mga boss, dito na tayo. Then igalaw na natin. So yan mga boss. So i-off natin yung scanner 1 para hindi gumagalaw. And then i-press na natin si add dito mga boss. Yan, dito si add. Basta nakikita nyo na rin si add dito sa inyong DMX mga boss. Add. Add tayo, press add, then i-press din ang send to. Add, then send to, then naka-blink na. So meaning nakasave na ang ating program dyan mga boss. Next mga boss. So dito na tayo ni moving head number 4. So i-on natin si moving head number 4. Dito on. So saan ang point niya mga boss? Dito ang point niya mga boss. Sa upper right. So igalaw na natin, i-move na natin si moving head number 4.
Diyan. So diyan naka-point. Then i-off na natin. Then si beam 4, moving head number 3 on. Then and then sa number 2, dito ang point niya. Then pag number 3, dito na tayo. Upper left na tayo mga boss. So i-up natin. Ayan. Naka upper left na po siya mga boss. Si beam, off natin. And then yung pangalawang moving head, saan ang point niya? So dito na ang point niya mga boss. So ngayon mga boss, ang point niya dito. So tingnan nyo si beam 4 number 2 mga boss, diyan siya naka-point. So i-point natin siya dito mga boss. So igalaw natin ang kanyang pan. Yung panning. Oops. So yan mga boss, then i-off natin si beam 4 number 2 or moving head number 2. Then dito na tayo ni moving head number 1. So ang point niya mga boss, andito na tayo sa right down. Down, pa down na siya mga boss. I-move natin down. Oops, oops, oops. Pa down tayo. Ayan, down na siya mga boss. I-off. Then i-save na natin. So huwag kalimutan i-press ang MIDI add or add. Then press number 3 na tayo mga boss. Kasi makikita na nakasave na dito si number 2. So mag number 3 na tayo. Add, then number 3. Yan, nakasave na, nakablink na ang ating display dito. So pang last na tayong movement mga boss. Si moving head number 4. So nandito na. Nandito na siya sa right down. Dito na siya ang point niya. So dito. Dito. Then i-move natin moving head number 4. I-down natin mga boss. Oops. Dito pala. Ayan. Ayan, in-down na ang yung number 4. Then i-off natin. Huwag kalimutan i-off para hindi gumagalaw pag naka-move tayo ng slider dito. Then si number 3, naka-point na siya dito. Dito na tayo pang last niyang movement. So igalaw natin si panning.
Oops, hindi panning yan, tilt yan. Oops, sobra, sumubra. Balik. So yan. So yan, nakapoint siya dyan mga boss. Si beam 4, yung pangatlong moving head. Then i-off natin, huwag kalimutan i-off. Then si moving head number 2 tayo mga boss, i-on. Nakapoint siya mga boss. Dito na siya nakapoint sa pang last niya dito. Then i-move natin, i-up. Ayan, naka-up na si beam 4. Then i-off. Huwag kalimutan i-off. Then moving head number 1. So ang point niya mga boss, ang panghuli niya si moving head number 1 nandito na mga boss. I-move natin. Ayan mga boss. So add na tayo. Huwag kalimutan i-add. Add then number 4. Ayan, nakasave na ang program natin. So sa number 5 mga boss, meron siyang laman. I-press natin yung number 5. So ayan ang laman ng number 5 mga boss. Ayan, nakashuffle yung ating moving head. Then number 6, yan, nakashuffle. Parang, yan, parang nagkamali ng daan niya mga boss. So, ang gagawin natin mga boss, i-delete natin ang may laman dito sa 5 to 8. So, dito tayo mag-delete mga boss. Nakikita nyo sa baba ng add, merong auto del. So, ilong press natin si del mga boss. Ilong press natin si auto del, then press tayo ni dito sa number 5. Long press, auto del, then 5. Yan. Nawala na ang program niya sa number 5 mga boss. Then number 6, press. So ayan, wala na ang number 6. Then number 7. Ayan, wala na. Then press ng auto del, then number 8. So yan, wala na mga boss. Yung laman niya mga boss, dito na. I-off na natin dito. Then ang laman niya mga boss, dito na sa 1, 2, 3, 4. So yan mga boss. So sense 1, then sense 2, sense 3, sense 4. So yan lang ang movement niya mga boss. Pabalik-balik lang naman ang ating rotation. Pwede naman yung apat lang ating i-save na program. So yan mga boss, yan. So susubukan natin i-auto del mga boss. Pislit tayo ng auto del. So nakikita nyo dito si auto del sa inyong DMX. Press auto del. So correction mga boss, i-press po na natin yung program. So naka-program pa siya. Then i-press natin program, long press. So yan, nawala na mga boss. So meron dito blackout. So i-press natin yung blackout kasi naka-blackout dito ang ating DMX controller. So i-block natin. Blackout. So yan, naka-on na. Then press tayo ng O2.
Ayan, naka-auto na mga boss. And then, i-move natin ang dito, ang speed. Then, fade time. Ayan, smooth na yung ating moving head mga boss. Ayan. So, DMX 512 para siyang mini pearl na movement. So, ganyan lang ang pag-program sa inyong mga DMX mga boss, sa mga boss ko dyan na mayroong mga sound system na paano i-program. So, ganito lang mga boss, mag-shape lang kayo ng square. Then, ayan, square lang ang i-shape nyo. So, tingnan nyo ang aking DMX 512 mga boss na program para siyang mini pearl na movement. Ayan. Smooth. Kung gusto kang smooth na smooth, dito ka mag-add. Yan. Ayan. Pabilis. Ayan, pabilis ang movement. Ayan. Then smooth. Wow, ang ganda ng movement mga boss, para siyang mini pearl na controller. So mga boss, yung galaw na nitong movement mga boss, nandyan na sa mini pearl. So, ayan, pang mini pearl yung movement niya mga boss. So yung nauuna mga boss, yung number 4 siya. Number 4 din, nasundan yung number 3. Tingnan nyo mga boss, number 4 din, number 3. Then number 2. Ayan. Oh, pang mini pearl na movement mga boss. So DMX 512 lang ang ginamit ko na program na controller. Then yung galawan niya mga boss, para na siyang mini pearl controller. Ayan.
No one could love oh my love like you. Don't tell my heart to stop
Ayan mga boss. Ang ganda ng galawan niya mga boss.
to the light for me whenever you're near. You're the one with someone else.
Pang professional na siya na pang program mga boss. Wow, ang ganda ng program mga boss. So mga boss, ito lang na pattern ang ginagamit ko mga boss. Yan, pang square na shape. Para maganda tingnan ang ating moving head, para siya ang pang professional na controller. So ang gamit lang natin si DMX 512. So yan mga boss. So sana po mga boss nakatulong ang aking video ngayon sa pag-program sa ating moving head gamit lang ni 512 na DMX. Ayan, magandang galawan niya mga boss oh.
Para na siyang mini pearl. So maganda pa siya mga boss kung meron na siyang pa-smoke dyan, meron siyang smoke, maganda siyang ang ating moving head kung meron na smoke dyan sa baba. Maganda yan mga boss pag gabi yung movement niya. Yan. So mga boss, I hope nakatulong ang aking video ngayon. So wag mo naman kalimutan i-subscribe ang aking YouTube channel mga boss, JimLgTv, and click the notification bell para lagi kayong updated sa aking mga bagong video mga boss. Salamat mga boss and God bless.